Hello mga kababayan. So guys, sinabi na nga ni Vice President Sara Duterte na hindi nga siya dadalo sa gaganaping SONA sa July twenty-two ni President Marcos. Ah, dahil nga sinabi na niya na ina-appoint na niya sarili niya bilang designated survivor. So guys, ang SONA kasi ginaganap yan every fourth Monday ng July, no? Talagang ano yun ang ano niyan, pinaka-date kung kailan ginaganap yan. So nagpasabi naman siya na ayun na yung kanyang plano, hindi siya dadalo. So ano ba ibig sabihin ng designated survivor? So guys, ang ibig sabihin nito, uh, kung sakali man na may mangyari sa Pangulo tapos hindi naman niya ma makumpleto o maituloy o matapos yung kanyang termino bilang presidente, no? Yun ang papalit sa kanya. So, kumbaga man, ang ano, ang para sa akin, sinasabi na uh, parang nagbibigay ng hint si Vice President Sara Duterte na hindi matatapos ni President Bongbong Marcos ang kanyang termino. Uh, syempre, pagka hindi natapos, mayroong mga dahilan, pwedeng natural cause, kunyari nagkasakit, di ba? Tapos natigok, no? Pera na lang yung in- inassassinate, no? Na talagang pwersahang, ano, tinigok, di ba? So, kumbaga man, uh, pinapahiwatig ni Vice President Sara Duterte, pinapaalam niya sa atin, no? Na if, na if anything bad happens, no, to the president na hindi niya matutuloy yung kanyang termino, eh siya talaga yung successor. Siya talaga yung papalit dito at mauupong presidente natin, di ba? So, kumbaga man, uh, nasa batas naman yan kasi meron talagang line of succession, guys. Tapos, uh, para sa akin, guys, no, ang iniisip ko, talagang, ano na, kumbaga, hayagan na yung pagkalas ni Vice President Sara Duterte kay President Bongbong Marcos. So, ano ba yung dahilan na hindi niya pagdalo sa SONA? Ang SONA kasi guys, ito yung parang, ito yung convention ng mga lahat ng mambabatas, no? Dito sila nagpupulong-pulong kasi magsasalita yung kumbaga man i-address sila sa kanilang opening ano session, no? I-address sila ng Pangulo. Tapos dito magre-report ang Pangulo sa bansa at sasabihin niya yung mga balakin niya. Tapos eh magsasuggest din siya dito ng panukalang batas. Ah, ito guys, no, kasi uh, ayoko na magsalita ng hindi ko maalam topic, no. Ni-research ko rin yung ano, SONA talaga, yung meaning, no, na kumbaga man mas ano, malawak na meaning ng SONA, ni-research ko rin. So kumbaga man dito, uh, siguro parang iniisip ni Vice President Sara Duterte na Ah, hindi na siya naniniwala sa kung ano man yung sasabihin ng Pangulo, no? Kasi kung naniniwala pa siya sa Pangulo, susuportahan niya to. Siyempre, kung susup- sumusuporta ka sa tao, dadalo ka. Pero parang sa akin, no, may masama rin connotation yung sinabi niya designated survivor siya, no, ina-appoint na niya yung sarili niya. Kasi, kumbaga man, parang ano eh, ah, inaabangan mo na. Kumbaga man eh, parang ano, ah, inaantabayanan mo na na may hindi magandang pangyayari na bakit hindi matatapos ng presidente ang kanyang termino at ikaw ang papalit dito, di ba? So, it's either na uh, iniisip niya, halimbawa merong uh, makakalusot doon, um, makalusot kaya, eh di ba sa bata, batasang pambansa yan, di ba? Gagawin. So, yung makalusot ba na yung mga ano, ah, barelo, anumang ammunition na pwedeng ipampatay sa Pangulo, makakalusot ba para patayin to? Pero maaring hindi lang naman dito, di ba? Sa SONA. So, kumbaga man, nakita naman natin kay Presidenttrump, no? Noong napan niya siya sa Philadelphia, biruin mo, bata na as young as twenty years old, no? Nakalusot dun sa mga secret service niya. Tapos hanggang sa naka, ano, nakabaril sa kanya, yun nga lang, niligtas nga siya ng Diyos, ah, hindi siya talaga napuruhan. Dumaplis lang sa tenga niya. So, parang sinasabi dito na parang may, along the way, no? Parang may magan- hindi magandang mangyayari sa Pangulo na magiging dahilan para maging presidente natin si ano, Sara Duterte. Pero alam nyo guys, nakakatakot kung magiging presidente natin si Sara Duterte. Kasi alam nyo guys, ha, ibebenta niya tayo sa mga Chino. Kasi maka-Chinese to. Itong pamilya Duterte, lalo na si ano, lahat sila. Kasi guys, alam nyo, pa- family sila eh. Kahit na mali ang kaisipan ng tatay nila, kung merong isa man lang matino dun sa tatlong anak niyang mambabatas, no? Halimbawa, si Vice President Sara Duterte, tapos uh, si yung mga ano, Mayor Baste Duterte, Congressman uh, Pulong Duterte, no? Pwede nilang sabihin sa tatay nila na, wag, kasi alam niyo naman ng Chinese, gusto tayong sakupin. Kagaya ng Pogo na yan, pinayagan talaga ni ano, no, uh, President Duterte na, kumbaga man eh, ano sila, mag-thrive o lumawak ang kanilang ano, operasyon dito sa Pilipinas. So, kumbaga man, itong mapa, uh, si, sa, si Vice President Sara Duterte, nakakatakot maging presidente natin yan.
Ibebenta niya tayo sa mga Chinese kasi kita nyo sa West Philippine Sea, wala ngang masabi, hindi nagko-comment. Kasi mas iniisip niya, baka yung ikokomento niya, eh makasakit dun sa ano, kalooban ni Xi Jinping. Eh, ang nasa akin ha, iniisip ko, baka etong si Xi Jinping, dahil nga iniisip niya na loyal sa kanya mga Duterte, no? Na willing ang mga Duterte na isakripisyo ang bansang Pilipinas para lang sa ano, financial gain. Ano pa ba namang gain yun, di ba? Siyempre, wealth. Kumbaga man, monetary. Para ipagpalit nila tayo, no, sa mga Chinese kay Xi Jinping, si, ay, sorry, Xi Jinping, di ba? Para ipagpalit niya nila tayo na hayaan yung mga uh, nandoon sa mga nagproprotekta sa West Philippine Sea natin, no? Yung Navy, no? Eh, hayaan na lang na um, masaktan, hindi sila nagkokomento, lalo naman si Vice President Sara Duterte. Alam nyo, meron siyang boses, pwede siyang magkomento dito. Yun nga mga sena, uh, senador nagkokomento, mga congressmen nagkokomento against China. Pero siya talagang ano, no comment, di ba? Ang sa tingin ko kasi baka ang ano, China o si Xi Jinping ang eventually ha, baka magpondo sa kanya sa ka, uh, ano, uh, national election na ano gaganapin, no, para maging pangulo siya. So dito guys, no, sinasabi ko lang na yung kanyang pagiging, yung pagsasabi niya na gusto niya, na ina-appoint niya yung sarili niya bilang designated survivor, eh ayun, ano, coming from the heart yun, na ayun talaga yung nasa isip niya na gusto niya talagang maging presidente. So kumbaga man, uh, i-voice out lang niya kung ano yung thoughts niya na guys, ah, nakakatakot siya. Kasi talagang kaya gumugulo ang ano, Pilipinas. Kumbaga man, sinuportahan nga nila si ano, uh, President Bongbong Marcos, pero bilang pangulo, no, tapos siya nga naging vice president, pero ayaw naman nilang patapusin ito sa termino. Kumbaga man eh, ano, kating-kati na ang pamilya Duterte na maging presidente si Sara Duterte. Kasi kumbaga man yung kapangyarihan na tikman nila kung paanong ano, nung presidente si ano, uh, Digong o si ano, uh, Rodri- President Rodrigo Roa Duterte, di ba? Napakabangis ni ano, uh, Vice President Sara Duterte kasi nung nakaalitan niya tong si ano, Congressman Alvarez, no? Pantaleon Al- Alvarez, meron pa siyang mga sinasabi na Ni, wag mong iisipin, no? O yung parang inaano niya na banggitin yung pangalan niya. Ganun, ganun siya, ano, ah, katapang. Ganun siya magsalita kasi in power yung ano, tatay niya noon, no? So, kaya sila, yung sinasabi niya na uh, mag, uh, siya yung ina-appoint na niya yung sarili niya na maging designated survivor. Totoo yun, na talagang uh, gusto na niya na maupo at wag nang ano, uh, matapos pa ni President Duterte yung kanyang termino. Kasi siguro alam naman niya yung patakaran, ano, na baka na totoo naman, ano, na sa COMELEC talaga, sa amin at sa hindi, nababayaran kung sino ang ano, mga nananalo. Kumbaga man, kung tama yung bayad, pwede yung maipanalo, di ba? If the price is right. So, siguro, inaano niya na kung sa natural na halalan, eh, malabo, no? Na maging presidente siya kasi syempre, yung galamay, yung machinery, tapos yung resources, no? Para manalo sa eleksyon, eh, ano, wala na sa kanila. So, kung hindi matitigok o uh, kung hindi, ano, madidispalinghado yung, ano, pa, itong termino ni, ano, President B B M, malabo siya maging presidente natin. So, ayun lang guys, ano, talagang tinotoo niya na hindi siya dumating doon sa SONA ni President Marcos itong, ano, uh, nakaraang Lunes. So, dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!